Welcome back sa ating YouTube channel at Facebook page na rin. So ngayong araw na to guys, isa na namang negosyo o pwedeng solusyon sa mga katropa natin mahilig sa pagninegosyo. So silipin natin guys at alamin ano ba yung ino-offer nitong Motor Trade at paano yan makakatulong, lalong-lalo na dun sa mga katropa natin na nagninegosyo. Siyempre usong-uso ngayon guys yung food cart business. So paano ba makakatulong etong ganitong mga promotion ng kumpanya para magkaroon ng sariling negosyo yung mga katropa natin? Tara guys, silipin natin at pag-usapan natin yan. So eto guys, 500 pesos monthly payment discount. So tingnan natin ano ba tong payment scheme na to. Sir, magandang araw po.
Ay. Yes, sir.
Sir, magandang araw po. Magtatanong lang sir, tungkol saan po itong promotion ng Motor Trade ngayong araw na to?
Bali, tinatawag po namin tong Recorrida and kung saan po nagdi-display kami ng mga unit na pwede nyong ma-inquire kung hindi kayo po nakakapunta ng branches. Meron po tayong Suzuki tsaka CT125, which is Kawasaki brand po.
Opo. Bali, overview lang sir, itong company ng Motor Trade, kailan po to sir nagsimula?
Sa ngayon sir, almost 52 years na po yung Motor Trade sa motorcycle company.
Kumbaga parang isa sa mga leading company pagdating sa mga motor ano.
Yes, sir.
Sir, nauuso ngayon yung mga negosyo ng mga food cart business. So etong motor na nandito ngayon, possible ba na gamitin to ng mga katropa natin na nagninegosyo, lalong-lalo na yung mga food cart business?
Pwede. Sir, pwede nating makarecommend sa kanila yung CT125.
Etong CT125 sir, AA, yan yung model ano. So ano po yung advantage nito sir kapag ito yung kinuha ni customer?
Yes, sir. Yung advantage nito sir is pwede mo siyang i-single or pwede mo siyang kabitan ng sidecar.
Opo. Kumbaga easy lang po siya na kabitan ba yung mga food cart business, mga siomai, fishball, fishball, goto-goto at kung ano-ano pa ano.
Apo, sir. Pwede. Apo, top down, kung mga panghakot ng mga gulay, ganun sir.
Opo, pwede rin yung ganon.
Pwede po.
Pwede rin yung sa may mga kumukuha ng mga baboy ano, mga agribusiness, pasok na pasok po ano.
Pwede sir.
So eto sir, ano po ang advantage nitong unit na to sir?
Kung sa gas consumption is matipid na rin po yung CT125 natin na kahit naka-carb type siya.
Ito po.
And yung monthly installment niya po is nasa almost 2,887 monthly pagka-updated po.
Ito sir, 2,887, kayang-kaya ano.
Apo. So kung i-divide mo siya sa 30 days, mag-iipon ka lang po ng almost siguro, sabihin na natin 100 para po, one a day.
100 pesos in 100 plus in one day.
Apo. Para at the end of the month is complete mo na po yung pang monthly installment.
Pasok na pasok. Ayos po ano. So eto sir, matipid po ba sa gasolina ito?
Yes, sir.
Tapos, gaano naman to sir katibay? Mga ilang years yung itatagal nito?
Yung sa usage naman kasi sir, depende naman po yan sa user eh. Kung alaga po talaga natin yung motor, pagdating sa maintenance and siyempre depende rin po sa paggamit ng motor. Pero yung unit po natin is talagang matagal naman siya kasi made by Kawasaki brand po siya.
Talagang. Opo. At isa rin sa mga matitibay na mga motor ano.
Yes.
Eh, eto namang isa sir, pang ano naman tong isang naka-display dito. Itong model na FW1110 ano, 110D.
So ito naman sir, Suzuki, Suzuki 115.
Suzuki brand. Ano naman sir yung advantage nito?
Kung medyo gipit din tayo sa budget, na naghahanap din tayo ng matipid na motor. Kung gagamitin lang natin naman sa pagpapuntang school, sa work, na medyo mababa ang monthly installment, pwede na natin pong
Ma-avail?
ma-avail yung Smash 115.
Sir, etong Smash 110D, ano po yung advantage naman nito? Matipid ba to sa gas? O lalong-lalo na yung presyuhan ng gasolina ngayon, medyo mataas ano? At kayang-kaya ba yung ng mga ano yung konsumo nito sa gasolina?
Oo sir, kasi yung ano, yung Smash, subok na talaga natin yan sir na ano, pang daily use. Kasi fuel efficient po talaga siya.
Opo.
Tsaka di rin siya masyadong ma-maintenance na motorcycle.
Opo. Ito naman sir, pwede rin siyang gamitin pang service at saka pwede rin bang kabitan ng sidecar to?
Usually sir, pang service lang po siya talaga. Single use po lang talaga.
Ito.
Pang ano, solo model siya, tinatawag siya na solo model kasi di siya pwedeng gawin sidecar.
Opo.
Although pwede naman siyang sidecaran kaso maliit siya para sa sidecar.
Mas, oh, kumbaga mas okay yung ganito na malalaki.
Oo.
Pero ito sir, pwede yung sa mga habal-habal na gusto mo sumideline ano?
Oo, sir. Yung mga panghabal-habal.
Yung mga sa mga katropa na ano.
Pang ano, yung mga delivery rider natin dyan, sir. Pwede yan.
Ito yung mga ginagamit nila.
Oo, yes, sir.
Boss, ito mga pangmotor to, boss.
Yes, sir. Pang motor po yan, sir. Yung tinatawag natin ng mga genuine, genuine parts po siya, sir. Mga available po siya sa Motor Trade. Meron po tayo niyan, sir, mga pang solo model, scooter, tsaka yung mga ano, pang business tulad ng City 125.
Ah. Opo. Opo. Opo.
May mga oil po tayo na available po sa mga motor.
Ah, depende sir sa brand, sa unit.
Yes, sir. Meron din po ganun.
Ayan. By the way sir, etong ano, magkano po pala etong unit ng Suzuki na ganito?
Pag cash po ba, sir?
Opo, kapag cash, 624.
61,000 po, 624. Yan po yung cash mo.
Kapag installment naman boss, paano naman siya?
Sa installment naman po, sir, magda-down po tayo dyan ng ano, 3,200. Tapos mag-monthly po tayo dyan ng 2,931. Sa loob po ng 36 months.
2,931. Ayan, may mga rebate-rebate po ba yun, boss?
Meron po, 200 discount po siya monthly.
So, ibig sabihin yung magkano po dapat yung ibabayad nila, sir?
Yun na po siya. Pa-discounted na po yung 2,931 na.
Ah, 2,931. Ah, 39.
Discount. 31.
Ah, 31.
Sir, ito po, saan po siya pwedeng mabili, sir?
Mabibili po siya, sir, dun sa ano, sa Motor Trade Goa Cluster po. Sa matatagpuan po siya dun sa Motor Trade, sa malapit po sa Caltex Gasoline Station po. Meron po kaming branch dun sa Goa.
Opo. Tapos, may marami pa rin naman kayo mga display na unit na available doon, boss, ano?
Marami, sir, marami po kayong mapagpagpilian.
Ano pong pinaka minimum requirement, sir, para makapag-avail sila ng mga installment?
Sa installment naman, sir, one valid ID lang, tsaka proof of income, tas yung dalawang 2x2 picture po. Yun po.
Pwede na po.
Makakapag-avail na po tayo.
Sir, kapag ano, walang trabaho pero self-employed, pwede po ba silang mag-avail ng gano'n?
Pwede naman po, sir, yung mga business type natin, sir, yung mga freelance worker natin, sir, pwede po yan.
Opo. Ano naman po yung requirements niyon, boss?
Yung barangay certification lang po na patunay na may business sila or freelance worker po sila.
Ayun. So maraming maraming salamat, sir. Thank you very much po.
Maraming salamat ulit, sir.
Ayun. Eto guys. Sir, etong rebate na tinatawag na 500 pesos, para saan po ito, boss?
Para po yun, sir, sa monthly installment na discount. 500 discount.
Sa monthly from payment. Ibig sabihin, yung unang bayad nila, sir.
Oo. Opo.
Ganda, no? Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds sa pakain sa baboy. Tingnan natin kung may